Okay guys, uh, good morning sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa Barangay Sampaloc, Tanay Rizal guys. Uh, pupunta tayo ngayon sa REGINA. Nandito tayo ngayon dito sa simbahan sa Saint Jude. Uh, dito rin ako nagtapos ng Bible one, Bible two at Prix. Ayan, pinagmamalaki kong simbahan mga guys. Kasi napakaganda yan. Ayan, uh, shout out sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers yan. So, baka pwede nyo naman ma-like, ma-subscribe para maging updated tayo sa ating mga bagong upload. Ayan mga guys, huwag kalimutan. Ayan, good morning sa inyo lahat. Ayan, nagsilong muna si Papa Lon dito. Dahil uh, medyo maulan. Galing tayo ng Cogeo. Uh, uh, pagdating natin dito medyo maulan. Ayan. Ito yung C R nila dito, maganda. Nag-C R muna ako rito bago papunta ng REGINA. Okay guys, uh, samahan nyo ako at maglakad-lakad muna tayo dito. Ayan mga guys, uh, lakad-lakad muna tayo rito. Medyo maulan nga eh, kaya uh, hirap din pag maulan. Ayan, ang ganda talaga ng Saint Jude ngayon. Binalikan talaga natin dito kasi dito din ako nagtapos ng Bible one, Bible two at Frex, yung Parish Renewal Experience na tinatawag. Napakaganda yan mga guys pag na-encounter nyo bilang Katoliko na mag-seminar kayo sa ganyan. Napakaganda. Ayan o. Ibang-iba na yung simbahan dito guys. Kahit maambon, maulan, uh, kinuka natin na makadaan dito. At tayo papunta dun sa REGINA. Ayan. Napakaganda oh. Ibang-iba na. Yan si Saint Jude. Ayan mga guys, uh, lalabas na tayo at samahan nyo na ako. Papunta tayo ng REGINA. Ayan mga guys, so ito yung uh, barangay hall. Ginagawa din pa rin pa rin dito yung kanilang barangay hall. Ayan. Ang ganda oh. Ayan. Ngayon naglalakad tayo dito kahit maulan. At uh, bibili muna tayo ng payong para hindi tayo mababasa bago pumunta doon sa REGINA. Ayan. Natsimpuan natin na tag-ulan dito guys. Kasi dito sa Sampaloc, Tanay, grabe itong kwento. Uh, napakalamig, parang nasa Baguio ka. Ayan oh. Kitang kita mo talaga. Uh, bago tayo pumunta muna pala sa REGINA, kakain muna tayo. Nagugutom na ako mga guys. Ayan. Yan, kakanan tayo dyan papuntang REGINA. Ayan oh. Maghahanap muna tayo ng mga kainan. Kain, kain muna tayo.
Ayan mga guys, ah, naglalakad tayo papunta doon sa uh, Regina. Nandito tayo sa git, pababa. Hindi tayo nakapag-video kasi papunta rito kasi maulan. Ayan. O, pababa oh. Ayan. Napakaganda dito. Sarap maglakad dito mga guys kahit maulan. Ayan, para maipakita ko lang sa inyo pala yung uh, imahe sa ating Mama Mary na si Regina. Ayan. No parking, no parking. Ayan. Ayan guys, ang sarap mamasyal talaga dito. Kahit maulan, no? Ayan. Year two thousand five ay hindi pa ganito. Napakasukal pa yan dito ngayon. Itong lugar sa barangay ah, Sampaloc. Itong kinatatayuan sa ating imahe sa ating Mama Mary na si Regina. Ayan, dinadayo na ngayon ng mga kababayan natin, ng mga tao kung saan saan nanggagaling. Ayan. Ayan si Mama Mary, oh. Ando sa dulo, oh. Ayan. Ikot-ikot tayo dito mga guys para pakita natin sa inyo. Ayan. Grabe. Kaya tayo dito. Ayan, dyan. Ang dami mga pananim dito, mga bulaklak saka mga kalamansi mga guys. Ayan. May mga background pa, oh. Ayan. Yung ating Mama Mary, oh. Ang ganda. Ayan, sarap maglakad dito. Ayan. Kahit maulan, kitang-kita nyo mga guys, oh. Ayan. Saan pa kayo? Dito na kayo sa, pumunta na kayo dito sa Sampaloc, Tanay Rizal. Ayan. Ito yung ating, uh, ayan na yung Mama Mary natin na nakikita natin sa harapan natin. Ayan. Ang ganda. Ayan mga halaman. May mga bayabas. Ayan, oh. May simbahan din doon. Yan din ang simbahan mga guys.
Grabe maglakad dito, ang ganda oh. Ayan. Mama Mary, ayan. Nag-welding si Kuya. <laughs> Ayan. Mama Mary. Ayan. Kahit maulan mga guys ha. Pumunta tayo dito para maipakita natin sa inyo. Yan mga guys ha, baka ah, baka pa-like naman sa ating mga video. Ayan, paki-like na lang at pag-subscribe para maging updated kayo sa mga bagong upload natin mga guys. Yan, salamat. Ayan. Ayan mga halaman oh. Paakyat kasi mga guys. Hingal na rin ako sa kuha ni Mama Mary, pero okay lang. Nakapunta naman tayo dito sa Sampaloc, Tanay Rizal. Ayan, napakaganda oh. Oh. Sarap. Kitang-kita mo yung fog na kuwan talaga. Kasi medyo maulan siya. Ito nga, nakapayong ako. Ayan. Yan si Mama Mary. Ang ating inang mama ng ating Papa Jesus. Yan. Kitang-kita nyo guys talaga, napakaganda oh. Diba? Ayan, fog na fog yung parang usok. Ang ganda. Ating Mama Mary. Ang ganda talaga eh. Wala kang masabi sa kagandahan dito. Ayan. Ikot-ikot tayo dito para mapakita natin sa inyo. Ayan ang ating Mama Mary. Ayan, sa mga hindi pa nakapunta dito, ay sumakay lang kayo ng jeep. Kung galing kayo ng Cogeo, sakyan nyo lang yung biyaheng Sampaloc, Tanay Rizal. At may makakarating na kayo rito sa ating uh, imahen sa ating Mama Mary. Ayan. Ang ganda, ang dami. Daming tao sa loob guys, kaya hindi tayo papasok doon. Ayan si Mama Mary. Kahit maulan, ah, binibigyan tayo ng blessing. Ayan o. Diba? Ang ganda. Ang ganda ng tanawin dito mga view.
Mami, naihi ka na dito ba?
Ayan, mga bagong bilya na kulay puti. Kasi ito sa sa Mama Mary guys, mahilig kasi si Mama Mary sa mga bulaklak. Kaya karamihan dito, ang daming mga bulaklak. Ayan. Ayan ang ating Mama Mary, napakalaki. Nakapunta naman tayo dito dahil siyempre, hindi na hindi na ako papasok diyan mga guys ha, kasi nakakahiya naman dyan sa ating pana. Ang dami kasi dyan na nagsisimba sa loob. Ayan, ikot-ikot lang tayo dito para may pakita natin sa inyo. Ayan, magandang tanawin dito kasi.
Picture ka dito sa. Ito ka dyan. Isak muna. Tayo ka dyan.
Oh,
Sak, picture ka dyan para di ka suka mamaya. Dito ka na. Dito ka, dito ka na.
Dito tayo. Dito muna tayo. Ayan mga guys, dito tayo naglalakad. Ito yung asawa ng aking kasama sa trabaho. Ayan, naglalakad sila. Ito maganda oh. Ayan oh. Ang ganda ng one view. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan mga guys, oh. Ibang-iba na ngayon talaga. Ano, diretso na oh.
Sige, kuya.
Oo. Oo. <laughs> Wala mo. Ayan mga guys. Ikot-ikot tayo. Ang ganda yung kuwan ng ating Mama Mary. Ano yan dyan sa loob, sa taas. Ayan, pababa tayo dito. Substation naman nila dito. Punta tayo dito para pakita natin sa inyo. Ayan, ang dami mga halaman kasi ang Mama, Mama Mary mga guys, kasi mahilig yan sa halaman yung ating mga Mama Mary. Mga bulaklak. Ito yung may mga rose, oh. Ang ganda oh. Oh, da. Yan yung rose. Pulang-pula din oh. Ayan. Diba? Ayan.
Grabe, ang ganda pala dito. Ayan mga guys, oh. Diba? Ayan, pasyalan. Bilang Katoliko din, eh, proud tayo kasi Katoliko tayo, nakakarating tayo sa mga kung saan saan eh. Bilang uh, Katoliko, proud tayo na pupuntahan natin yung ating mga sinaunang simbahan. Eh, proud na proud tayo dahil Katoliko tayo. Ayan. Sa susunod guys, pagka nakakuha naman tayo, puntahan naman natin yung kay Padre Pio <clears throat> para nandun naman yun sa kuan sa San Pablo para mapuntahan natin. Kasi maganda din doon mga guys. Pero ngayon hindi na muna, ikot-ikot muna tayo dito sa Laguna, ano, sa Rizal. Rizal naman tayo ngayon. Kasi lagi naman tayo Laguna. Rizal naman tayo. Ayan na guys, oh. Tumigil-tigil na rin yung uh, pag-uulan, pero ambon naman siya, pero mabasa ka pa rin pagka uh, tawag dito yung uh, wala kang payong. Kaya bumili ako ng payong ito. Kaya kailangan din natin ang payong protection kasi inuubo ako eh. Ang ganda oh. Ayan. Ayan, yung simbahan. Ayan. <clears throat> May bukal dito kasi. Ayan mga guys, oh. <laughs> Ayan yung ating Mama Mary. Ayan. Ayan mga guys, uh, bababa na tayo. Tayo aalis na. Lalabas na tayo, uwi na tayo mga guys. Ayan. Ang ganda oh. Ganda ng kasang ating Mama Mary. Ayan. Kita yung mga guys yung mga view oh. Ayan, bababa na tayo, paalis na tayo. Tayo lalabas na. Uwi na rin tayo. Ayan.
Ayan. Pagod ka rin dito sa akyat ah. Paakyat kasi. Ayan. Yan yung gate nila sa Regina. Hmm. Hmm, di ba? Ganda. Yan. Ayan mga guys, yung ngayon kanina nilalakad oh. Pa paakyat, ayan oh. Kita yung mga sasakyan. Ayan. Malayo oh. Sa gate na sila papasok na sila sa gate. Paahon. Akyat tayo doon para mag-abang tayo ng tricycle. Kala ko akyat yung tricycle kasi nag-antay-antay din ako. Yan. Kung hindi lang sana maulan, madaming mamamasyal dito. Kaya maulan eh. Ngayon, uwi na tayo. Yan mga guys, ah, pauwi na tayo. Okay, sasakay na ng jeep. Yan, nag-ikot-ikot lang muna tayo dito sa Barangay Sampaloc, uh, Tanay Rizal. Galing tayo doon sa Regina. Yan, dyan ako bumili ng payong. Ito yung payong ko. Yan, dito. Dito ako bumili. Sasakay tayo ng jeep papuntang pauwi.
Ang ganda. Ito may may market na sila rito. Pero barangay na to guys, pero alam mo bayan eh. Napaka kuwan din, napakagandang lugar din kasi may mga university din kasi dito. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng mga ating mga subscriber. Hanggang dito na lang muna. At maraming salamat sa walang sawang pagsuporta niyo sa akin. Hanggang dito lang muna. Bye bye!